So hi, hello po mga boss, welcome back to Anno J vlog po mga boss. Meron po tayong vlog sa Facebook po at saka sa YouTube channel po mga boss, Anno J. So kung mapanood ninyo po sa YouTube channel Anno J, nagbabahagi po tayo ng mga trabaho nalalaman natin sa pagtatrabaho sa abot ng ating nakakaya na ibahagi. So nagbabahagi po tayo ng mga ano natin, technique para makatulong tayo kahit pailang pirasong technique lamang po ay makakatulong na rin tayo sa kapwa natin na gustong matuto sa trabaho po mga boss. Kaya kung mapanood ninyo, so Anno J channel sa YouTube or ngayon sa Facebook po mga boss, mag-follow ka na or mag-subscribe po mga boss para makatulong tayo. So hangarin lang natin mga boss ay makatulong o kung tayo sisikat or dumami ang ating mga followers o subscriber po mga boss, makakatulong din tayo ng mas marami sa ating mga gustong matulungan po mga boss. Okay, so yan po mga boss yung ginagawa natin, mga ginagawa ko po na yan mga boss ay collom fabrication po ng collom sa Rebar Works po mga boss. So ang bakal po na tinatali ko na po yan ay pang poste sa warehouse po mga boss. Meron siyang laki, yung bakal niya ay 60 mm, yung stirrup po mga boss ay 10 mm. Ang lapad ng stirrup po mga boss ay 45 cm po mga boss. Yung pahaba niya, yung pababa ay 55, kaya yung magiging finish po ng concrete po mga boss dyan, pag kinoncreting na yan, binuhusan po, magiging finish po ng concreting yan ay 50 by 60. So yan po yung finish ng concrete niya po mga boss. May distance po yung mga stirrup na yan na tatlong 5 cm saka tatlong 10 cm sa 20 cm. Ang susunod na po 15 muna, tatlong 5 cm at saka tatlong 10 cm at saka isang 15 cm po. Ibig sabihin to, ang susunod na 20 20 20 na yung yung pamagitan na niya. So ang nakalagay dyan po na stirrup ay 15 pieces lahat dyan sa poste na yan. So pamposte po yan dyan sa warehouse.
Hanggang doon lang po yung haba niya kasi angat lang siya sa pantay flooring. Ayan. So yan, ipinapasok po natin yung ano, pinapasok ko yung 16 mm na may eskwala siya na 30. Yung pinakampaa niya, 30 cm yung naka-eskwala niya. So kailangan pantay-pantay po yung pagkagawa niya ng ano, yung paa. Pantay siya para pag inilaglag po dun sa ano, parilya sa ilalim ng butas ay lapat agad siya, may tatali ng mabilis. So yan, paikot-ikot lang po ako dyan sa pagtatali para may, kasi wala naman po akong partner. Ako lang po mag-isa. Ang inyong lingkod mga boss ay ano, arawan, arawan per day ang sweldo. So ibinabahagi na natin yung ano, trabaho natin dyan para makatulong din tayo. So ganyan lang po mga boss. So yung poste na yan po mga boss ay ano, ang stirrup niyan po mga boss ay ano, tatlo. Yan, kung yan, yung inilalagay ko na yan. Ayan yung pangatlo, yung pa horizontal. Meron naman po yung matatanong nyo yung payat na stirrup na ano, 15 cm to ano, 4 po, 55. So yan po yung ano, pa vertical. Ayan, kaya kung matatanaw nyo naka-cross yung ano, mga stirrup niya. May inner siya dalawa. So kaya walang kalog, matibay po yung ating ano, poste pag nabuhusan ng concreting. So yan, tinatali ko yung pa horizontal na ano. Tapos ipapasok ko yan dyan po mga boss yung ano, apat na bakal na pinakang poste niya. So yan po mga boss, <clears throat> papasok yung mga stirrup na naka horizontal mga boss. So yan, iniisa-isa ko po mga boss dyan sa pamamagitan ng ano, mga yan, inilalagay ko, ipiniprepare ko po mga boss yan. Tapos pag na kumpleto ko na yan hanggang dun sa dulo po mga boss, mula rito hanggang dun sa dulo, lalagyan ko yan, nakasandal lang po siya dyan sa kapwa stirrup niya na naka vertical. Tapos ang gagawin ko po mga boss, ipapasok ko dyan yung 16 mm, saka itataas, tapos tatalian. So yan, panoorin nyo po mga boss hanggang sa dulo, hanggang huli, para maintindihan nyo po yung video. So yan, kahit ganyan lang po yung video natin, bakal. So yan pong pagbabakal po mga boss ay Pinaka-importante po yan sa bahay or sa mga warehouse, sa building. So yan po talaga ang pinakamahalaga na maayos yung paggawa. So dapat masunod yung mga nakadetalye sa plano ng engineer po mga boss. So yan, ganyan para matibay talaga yung haligi. So yung haligi, yung poste, collom, ika nga. So yan po yung talagang magdadala ng lakas sa isang building or bahay. So kaya ibinabahagi ko po yan. So na binibidyo ko po yung paggagawa ko para makatulong tayo kahit ng pamamaraan kung paano ginagawa, makita po ng ating mga viewers. So o kung bago ka lamang po sa channel na Anno J, so huwag ka na mahiya mag-subscribe or mag-follow, so para makatulong ka rin sa kapwa na gustong matuto so sa mga teknik ng trabaho. So ganyan lang po yan po mga boss. Oh. Kaya na kailangan yung ano, kahit single single ka lang, wala kang katulong. So yan, wala po akong katulong dyan po mga boss. Nag-iisa lang po ako. Ang teknik ko lang po dyan, yan, ganyan, yuyuko-yuko ka lang, dukot-dukot. Tapos nakahangir po yung ano, bakal po mga boss. Yung 16 mm po mga boss na ano, bakal na pinakang poste niya, yung pa vertical niya. So 12 bakal po yan. Yan, 12. So yan. So ang naipasok po dyan na anilyo ay 15 yung malalaki, yung nasa labas po mga boss, yung 45 by 55. Yung naka-inner na mahaba, ganun din po, 15 rin. Saka yung pa horizontal na, so yan na po yung pinaka finish natin. Oh, matatanaw nyo po yan. Oh, so yan. Yan, ganyan lang po. Oh, thank you for watching mga boss. Sana po ay kahit papaano ay nakatulong tayo sa video kong ito. Ingat po kayo palagi. Thank you sa mga solid supporter natin dyan.